Ang ilan sa mga benepisyo sa kalusugan ng langka ay ang mga sumusunod. Una, nakakatulong ang langka sa pagpapabuti ng digestion at pag-iwas sa constipation. Dahil sa mataas na fiber nito, ang langka ay nakakatulong sa pagpapanatili ng regular bowel movement at paglunas sa mga problema sa tiyan tulad ng bloating, gas at acid reflux. Pangalawa, nakakatulong ang langka sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa mga infection. Ang vitamin C na makukuha sa langka ay isang antioxidant na nakakatulong sa pagpapabuti ng resistensya ng katawan laban sa mga mikrobyo at virus. Ang langka ay mayroon ding mga phytochemicals na may anti-inflammatory at antibacterial properties na nakakatulong sa paggamot sa mga sugat, in- infection sa balat at ubo. Number three, nakakatulong ang langka sa pagkontrol ng blood sugar level at pag-iwas sa diabetes. Ang langka ay may low glycemic index na nangangahulugan na hindi ito nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar level kapag kinain. Ang langka ay mayroon ding mga compound na nakakaapekto sa insulin secretion at glucose uptake ng mga cells na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar level.